Kylie Padilla, emosyonal sa pagkikita ng kanyang anak at ni Jak Roberto. Emosyonal si Kylie Padilla matapos maganap ang unang pagkikita ng kanyang anak at ng aktor na si Jak Roberto. Ayon sa mga nakasaksi, hindi napigilan ng aktres ang kanyang luha habang pinagmamasdan ang masayang interaksyon ng dalawa. Makikitang mabilis na nakagaanan ng loob ng bata si Jak na agad nakipaglaro at nakipagkulitan. Ibinahagi ni Kylie na matagal na niyang pinagnanasaan ang pagkakataong ipakilala si Jak sa kanyang anak. Para sa kanya, malaking bagay na makita ang anak na komportable at masaya sa piling ng taong nagpapasaya rin sa kanya. Maraming netizen ang natuwa at nagpahayag ng suporta sa relasyon nina Kylie at Jak. May ilan ding nagsabing nakaka-inspire ang pagiging tapat at bukas ni Kylie bilang ina. Sa isang maikling pahayag, sinabi ni Jak na handa siyang mahalin at tanggapin ang anak ni Kylie na parang sarili niya. Mas lalong tumibay ang paniniwala ng kanilang mga tagahanga na seryoso at totoo ang relasyon ng dalawa. Sa huli, sinabi ni Kylie na ang mahalaga ay makita niyang masaya at ligtas ang kanyang anak.